May nakainan nga pala ako sa Angono Rizal na on the spot cooking na mismong sa harapan mo palulutuin ang in-order mo na pagkain. Dito nga eh nagsiserve sila ng iba't ibang klase ng mga fried rice. Eto nga pala ang Emperor Fried Rice na located sa Hills Dali Summit Subdivision, Angono Rizal. Sa mga may hilig mag-rides nga dyan at sakto lang ang budget, eh dito na kayo dumiretso at mag-FT sa Emperor Fried Rice. Meron silang 70 pesos dito na tuna fried rice at isa nga yan sa in-order ko. Kahit hindi na partneran ng ulam, eh solve ka na dito. Pero kung gusto mo naman na may toppings na ulam, eh mag-add ka lang. Dito nga eh nagpa-add ako sa tuna fried rice ko ng Hungarian. At kung mahilig ka naman sa seafoods, meron silang crab fried rice dito. Nalasang-lasa mo ang pagka-seafood niya. 110 pesos guys, matitikman nyo na. May spam fried rice din sila dito, 100 pesos. Nga pala guys, dalawang size ang meron sila dito, may small at large. Pero sa small pa lang eh solved na ako. Yung fried rice pala nila eh hindi siya tulad ng ibang fried rice. Ito kasi guys eh hindi tinipid sa ingredients. Kaya siguradong magugustuhan nyo ang lasa nito. At kung malabo naman na mata mo tulad ko at hindi mo masyado makita ang menu, eh huwag kang mag-alala. Dahil meron silang menu holder dito na iaabot sa inyo. Kaya makakapili ka at makaka-order agad kayo. Nag-o-open pala sila ng 5 PM hanggang 12 midnight. Oh, sa mga magtotropa dyan na mahilig maggala o mag-rides, eh try nyo mag-FT dito sa Emperor Fried Rice. Dito lang to sa Angono Rizal. Maganda mag-food trip dito guys kasi may overlooking. Presko kasi malakas ang hangin. Kitang-kita ang mga city lights dito oh. Ang sarap tumambay dito habang nakain. Kaya tara, food trip na tayo. Guys, kung mahilig kayo mag-rides, pumunta na kayo dito sa may Hillsdale Subdivision dito sa Angono Rizal, no? Bali, nag-food trip nga pala kami dito sa may Emperor Fried Rice. Yan. Make your own fried rice extraordinary. <laughs> Diba? Bali, ito nga pala yung order ko guys, yung kanilang tuna fried rice, 70 pesos. Kung gusto mo ng toppings guys, mag-a-add ka lang sa kanila ng, tulad nito, ito, Hungarian. Mag-a-add ka lang sa kanila. Ito guys, 70 pesos lang to, you know. May tuna na. Kahit di ka na mag-toppings eh, oh. Kasi kanin pa lang, ulam na, par. Diba? Tikman natin. Bali, ito yung kanilang ano, yung small, 70 pesos. Guys, walang halong biro. Ang sarap ng fried rice nila. Kasi ang lasa pa yung tuna, oh. Iba kung naghanap kayo ng affordable na food trip dito sa Angono Rizal. Tsaka guys, overlooking to. Ano? At dito sa kabila, overlooking, kitang-kita yung mga city lights. Kaya kung gusto nyo mag-rides, kung mahilig kayo mag-rides, pumunta kayo dito sa Emperor Fried Rice. Ang pogi pa ng nagluluto, ha? Di ba? Ang pogi na nagluluto, ha?
Oy, kuya.
<laughs> Sakto yung lasa niya, ha? Hindi siya yung ma-oily. Tsaka guys, kung order kayo dito ng kanilang fried rice, may kasama na talagang itlog yon. Hinahaluan na talaga ng itlog. Kaya kahit di ka na maglagay ng toppings, eh, okay na to. Pero kung gusto mo ng toppings at kung matakaw ka tulad ko, eh, toppings siya siyempre. Laki. <laughs> Yung fried rice nila guys, grabe, malasa malasa. Guys, kung bitin sa inyo tong kanilang small size, eh, meron silang large na ano, large yun, 100 pesos yun. Kung gusto niyo marami-rami. Pero para sa akin eh, sakto na to sa akin. Sarap. Hindi tinipid sa recados, oh. May mga tuna siyang halo, ayun oh. Diba? Wow, ayan oh. Grabe guys, ang hirap ubusin. Small size lang to ha, pero grabe. Nabubusog na ako. Sarap. Guys, nag-open nga pala yung Emperor Fried Rice 5 PM hanggang alas 12 ng gabi. Diba, kaya sa mga mahilig mag-rides dyan, pumunta kayo dito. Kitang-kita yung paglubog ng araw dito. Diba? Sino mo to? Ito guys, kung mahilig ka sa seafoods, meron din sila ditong crab fried rice, 110 pesos. Ito na siya. You know? Kahit hindi ka na maglagay ng toppings kasi kita mo naman yung toppings, oh. Tsaka yung mga nakahalo sa kanilang fried rice. Wow, tikman natin. Lasang-lasa yung seafoods, ah. Yung mga crab stick siya, guys. Ito. Siyempre, anong tinoppings din natin dito ay Hungarian. Diba? Talagang lasang-lasa yung pagka-seafood flavor niya, guys. Diba? Grabe guys, ang presko dito. Tignan mo yung mga halaman, oh. Walang gagalawan. Oh. Tapos ang ganda pa ng view. Diba? Grabe, ang daming ilaw. <laughs> Daming crab stick. Guys, try nyo rin itong kanilang crab fried rice dito sa Emperor Fried Rice. Sulit din to, sulit. Panalo.